Good afternoon everyone! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, ayan, bumili tayo ng itlog. So, limang tree yung nabili nating itlog. Pero hindi siya nakalagay sa tree, kaya ililipat ko siya tree. Baka kasi kulang. Kaya, check natin kung tama yung nabili nating itlog. Ayan, so nililipat ko siya sa tree guys.
Kasi baka kulang.
At pagkatapos niyan, ilalagay ko naman siya sa aking displayhan.
Ayan guys, dumating na ako. Galing namili.
So, ayan. Yan lang yung ating video ngayon.
Ito, check ko lang, baka kulang.
Thank you so much for watching.
Maganda ng itlog natin. Mahal ang itlog. May kulay.
Tira naman ako ng pagkain ng anak ko. So, ayan yan, kanin. At itong sinigang na hipon. At saka yung inihaw nilang bangus, guys. So, let's eat! At gutom na rin si Miming, no? Mamaya bibigyan kita, ha? Ha? Maghintay ka, ha? Oh. Ayan, mga langga, dito lang tayo kukain. So, ito ang ating ulam at ang kanin. Ito naman yung ating ulam. Meron tayong sinigang at bangus. So, puro lahat. Mm.